Sa update ngayon sa Batang Quiapo, nailigtas ang mag-ama sa engkwentro sa bakbakan doon sa Quiapo. Samantala naman, hindi nagpaniwala si Tanggol na si Ramon ang kanyang tunay na ama at ito pa ang kalaban niya noon. Hindi pa rin ito natanggap ni Tanggol na patawarin si Ramon dahil binabayaran lang siya noon at malaki ang kasalanan nito. Nang sinabihan si Tanggol ni Ramon na sumama si Tanggol sa mansyon at ayaw niya din sumama nito. At hindi man ito pinilit ni Ramon si Tanggol at sinabihan ni Ramon na papuntahin si Tanggol sa mansyon. Nagdadalawang isip itong si Tanggol at nagdesisyon ito ng maayos dahil hindi niya pwedeng iiwan ang kasama niya doon. Ilang araw, nakadesisyon na itong si Tanggol at pumunta ito sa mansyon at hinintay naman ito ang pamilyang Montenegro. Na nakita ito ni Tanggol sa ama ni Ramon ay nagpayakap ito dahil si Tanggol ang totoong apo niya. At matagal na itong hinahanap si Tanggol ng pamilyang Montenegro. Masaya sila Ramon na dumating itong si Tanggol at kumpleto na ang pamilya nila. Pero hindi pa rin basta-basta maniniwala si Tanggol at malaki pa rin ang kasalanan ng mga Montenegro sa kanya. For more updates ng Batang Quiapo, don't forget to subscribe.